Balayan po ang episode dito, ano po. Kumbaga tayo po ay mawawala po muna sa farm ng siguro dalawang araw, uho, kasi si Missus Kumbaga papasyalan po namin yung kanyang kapatid kasi seven years na po na hindi sila nagkikita-kita, ay talaga po naman kahit sino parang dumayo na rin po na ibang bansa. Pagkagayon ay di kami po ay buong mag-anak sama-sama po at saka po si Tatay Bianan. Ayan, ngayon po naman ang bukid po ay ipagbibilin ko po lahat ay kay J M at saka kay kay Ken po. Yan, si Utoy Utoy. Oh. Yan po si J M. Bali, ari pong pipino ay naharvest na natin kahapon yung kagabi nating ibiniyahe. Bale po, bibiyahe po tayo ng pipino. Yan, oh. Bali, hinaharvest po natin ngayon lahatan. Nagawa po na tayo may pupuntahan na. Oh. Ikot Utoy sa likod. Pa, dahan-dahan, tigat. Eh. Utoy, ari na lang ang gawa na ninyo ng paraan. Dalhin mo dun sa sukay natin doon. Kilala mo yun, nasa palengke doon sa may yung matanda.
Hmm.
Yung malapit sa hagdan. Yan, no, ari. Ari po ang kanilang tatrabahuhin. Tapos, doon tayo sa palayan. Yung baboy ay alam mo na naman yung pakain na na, ano. Tsaka yung mga aso, tara. Ikaw na ang bahala. Yung kumbaga po ay magpapaalam po muna tayo sa bukid. Siguro po magiging episode natin ay puro sa yung pagbiyahe po namin. Tapos ay yung mga ano gang tawag dun. Siguro po sa dagat, kita-kita po tayo sa dagat dyan sa Polillo. Polillo Island po. Oh. Kaya po itong pipino, sinagad na natin ang harvest kagahapon. Nakaran nga ito yung ano natin.
Treated.
Nasa three hundred mahigit ano. Nasa thirty-one bundle po. Oh, yan. Diini po naman tayo sa ano ng palayan. Oh. Atin pong medyo pagsasasalakan ha. Gawa ng ilang araw po tayo mawawala. Hindi po na mawawala, kumbaga lakad. Siyempre, dapat i-alberte po natin lahat ng gawa para po ang bukid ay ayos po ba? Basta ikaw na Jim ang bahala.
Utos kay G M ano, at gawa ho ng ganari po ay sinautol po, kumbaga may mga gawa rin pong iba. I- ibibiling ko rin po naman na i-check yung kanilang ginawa. Oho. Yan oh. Ano na po yung ating palay. Parang hindi utin, ah, nakakatubig na pala oh. Ayan na po yung ating palayan. Oh. Una utoy din tayo sa kanto dun. Titingnan natin ang ano. Ay, ayos na. Ay, utoy din natakas oh. Pilpilin mo, pilpil, siksikin mo. Saka yan, banda diyan oh. Susog, susog. Mm. Ayan pa yan, ang lakas na natapon oh. Saka lugar yan. Yun po ang kaanohan ng bukid kumbaga. Isang magbubukid ay bali, ang sarili po natin ay halos naka ano na dito. Nakatali na po. Oo. Yan, papatubigan na po natin na rin. Baka naman pagbalik natin ay maiga po ba? Oo. Ari po naman ay kahit hindi ko pa po sa inyo naipakita, napataba na po natin. Oh. Medyo berde na rin na. Oh. Papasalubungan ko na lang ikaw utoy. Ano gusto mo? Sapatos na nailaw. <laughs> Ha? <laughs> Siya nga. Bibili kita doon, sapatos na nailaw. Ayan pala utoy, bukas yung kabila oh. Sapatos na nailaw, joke lang po yun. Baka hanapin sa akin yung sapatos na nailaw ay. Baril-baril water gun ano toy. <laughs> Para makabawi-bawi kay Tigisa. Ay, ano mo na lang kay Kin toy. Basta't kay Sama. Hmm. Ayos na ito. Di tayo sa kabila.
Lakad. Ayos-ayos na rin naman. Water gun pala ang gusto ni Utoy. Tsaka malalaking lollipop. Pero Utoy, pupuntahan ko naman di probinsya din na eh. Probinsya din yun. Hindi pa po tayo nakakapunta naman doon. Hindi ganito din. Hmm. Hindi na naman tayo sa pakabila. Para bang may mga bukas din dito sa banda dito. Ay, may naapaw nga pala di yan. Pupuntahan ko pa rin isa. Ito naman Utoy, kahit hindi mo na ma-check na maigi. Importante lang Utoy ay ano. Basta wag na wag mong lilimutan na yung mga alaga, yung aso, baboy. Tsaka yung itik. Lahat ng nariyan Utoy. Diyan na, diyan, diyan. Diba? Okay na naman ito Utoy, ito kahit hindi na maano. Hindi ito ma ano ng mga dalawa tatlong araw. Yung pipino naman siguro bago umano, okay na rin siya. Sanay na kasi Utoy oh. Yan, ganyan lang po pag ano ng palayan. Diyan na. Tapos siguro po uh, magdadala tayo ng gulay po paluwas. Mag-ano po tayo dun. Mangunguha po kasi yun yung ating produkto dito. Oo. Kumbaga yun lang po maipasalubong natin, gulay-gulay lang. Oh, gulay-gulay. Mga gulay. Kung meron man po sa kanila, di iba naman yung dala natin.
Tayo po ay magbabaon ng sitaw. Oh. Pa, kumbaga, ika nga, pasalubong po ang tawag sa amin nun ay. Oh. Baka po mamayang gabi na ang luwas namin kaya ho puspusan na yung bilin ko. Oh, pasensya na po muna ha. At talagang sabi po ni Missus, kumbaga sama-sama nga kami, buo buong pamilya. Saka po siguro si Tatay Bianan. Tapos po ay ano, kumbaga siguro sa tricycle po kami sasakay. Oh, bahala na po. Sana naman igabayan po tayo sa mahaba natin biyahe. Ayan. Talagang nakakaano din po ay naiiwan natin na rin bukid. Kumbaga, yun nga po, uulitin ko po uli sa inyo. Sila utol po ay puspusan yung pagpapatanim doon ay hindi ko na rin po napuntahan. Uho, kaya kumbaga sasabihin ko, i-double check na lang nila itong bukid. Uho. Ito po ang mapapadala natin sa kanila. Mga gulay. Kita-kits na lang po tayo dyan sa ano, sa Polillo Island po, Panukulan. Parang ano po eh, kumbaga mga hundred ano po yun, one, ang pupuntahan po natin Quezon pa rin, pero dulo na po yun ng Quezon. hundred ano na po yun. Para mga one hundred ano, fifty kilometers po. Ganun po kahaba po ba ang ano ng Quezon. Pero ano po, kumbaga ang babagtasin natin, tatawid pa po tayo ng Laguna.
Gawa po ng kung tutuusin, ano, Mauban, dito sa side ng Mauban. Yan po'y dagat, papunta ng, ano, papunta ng Polillo Island. Kumbaga dagat, Panabi. Real, oh, Real Quezon. Ay ngayon po naman, yung baybay dagat, ay diyan ang bound, yung mismo ng lupain nila, kumbaga baybay dagat, baybay dagat. Ito naman ating dadaanan ay Quezon, tapos itong highway ay Laguna. Kaya ho magtataka kayo kung bakit bibiyahe tayo. Uh, magiging ano, magiging pupuntahan natin ay Quezon, pero tatawid muna tayo Laguna bago tayo makarating ng Quezon. Sana po na may mas mahagip po ba ninyo? Ano, kumbaga kung isang banda po, sa isang banda, paano ba natin sasabihin? Ganun rin. Kumbaga, papaliwanag ko po sa inyo. Magtataka po kayo kung kayo mga taga norte or anong lugar. Kumbaga ito yung kabuong Quezon. Kabuong Quezon ano po. Mauban. Basta yan na po yung Real, Infanta. Di Quezon yan ano po. Ngayon po naman, makakatawid lang tayo dito sa, kumbaga ito dagat. Iyan po ay Quezon, buong Quezon yan. Pero ito si Mauban, malapit na po ito sa amin, ni Mauban. Tayabas, Mauban po yung magkaratig ay. Tayabas, Mauban. Kumbaga gayan po. Ay di ito, ay lahat ay Quezon hanggang dito. Ngayon ho naman, walang daan na highway dito. Sa gilid ng dagat, meron po dyan ginagawa na. Ay di tayo ay iilaya muna dito sa Quezon. Kumbaga ito pong boundary na Laguna. Bago pa lang po tayo kay Kilo Papagayan. Yan, yun po. Sana po na may mas naliwanagan. Ano? Pasalubong tayo. Tapos ay okra. Kahit mga apat lang siguro. Yan. No. Kahit sino po naman sa atin, kumbaga nandun po yung dalawang kapatid ni Missus Ay, kumbaga sabi nga ay pupuntahan po. Oh, yan, mas masayang ano po yan bilang sa isang katulad po namin. Kumbaga magkikita-kita po at saka po yung mga anak nila. Kumbaga yung mga pamangkin ko po ba dun, makikita naman ng mga anak ko. Oh, mag uh, kasi bakasyon nga ngayon eh. Ay di yun, magkikita-kita sila dun. Masaya pong ano yun. Yan, okra po tayo.
Utoy, ayos na yung mga bilin ko sa iyo. Ay hala. Basta ti, ano na lang. Ito naman ay okay na rin. Tatawag na lang ako sa iyo pagka may pa-harvest na iba. Kung may tumawag, maalam na naman yung ibang mga dalahan natin ah. Di ba sa pagpupuntahan mo dun? Sabi ay si kuya po eh, hindi mo na makakaano. Pasensya po muna. Bahala yan po. Kung maga, magandang panahon, magandang biyahe po sana mamayang gabi yung magiging biyahe namin. Mga nine or ten po kami siguro uh, mag ano, mag uh, luluwas po. Mari po yung mga sitaw, tapos okra. Nay, ako nang hagilap na rin po ng ano, kamatis. Ah. Dadala na rin ako ng ano, sili, maigi rin dun. Panglutuin. Oh. Siling sigang, magdadala na rin po tayo. Kahit ilang piraso po ito, aba. May panggamit lang po naman ah. Mm. Tumbahan na iba oh. Dami ah. Pulang-pula oh. Mga panluto doon. Akin pong pipisan-pisan niya na din eh. Oh. Kamatis, sili. Yan lang po ang may regalo ko. Kumbaga hindi maregalo ay madadala po ba dun? Ganyan po. Kumbaga tayo yung luluwas. Baliktaran lang po ay. May pasalubong sila sa atin, may pasalubong tayo sa kanila. Oo. Sili. Dadala na natin. Hmm. Yan na po.
Kasi po sa tagal na po namin hindi rin nagpapangit-pangita nga. Sa seven years, eh may mga ano po ba, may mga dagdag na. May mga anak na sila na hindi na namin nakita po ba. Di ganun din, kumbaga si Utoy, hindi rin nakita nung kapatid ng aking asawa. Kumbaga pag salu-salubong namin dun, siyempre talagang excited po ang isa't isa. Oh. Yari po ang mga pasalubong natin. Mm. Sili, sitaw, okra. Yari po ang ating kalakal dito eh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po ako subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.